Ang lakas na loob yung sumugod dito! Huwag kang alam! Huwag! Ako na lang!
Hello mga kabatang Quiapo, ito po si Rosanna Roces, ang inyong celebrity reporter today. At nandito po tayo sa set ng F P J's Batang Quiapo para ipasilip ang mga exclusive behind the scenes ng C C M Production.
Grabe ang ginawa namin ngayon, action. Parang yung imagination ko, parang ako na si Tanggol action star eh. Parang action star ako. Alam mo, hindi ka magiging action star kung hindi mo naranasan yung mga sugat na ganyan. Tignan mo, oh. Kaya magandang experience namin to. At dahil dyan, natuturuan kami ng pang-action talaga. Kaya maraming salamat kay Direk Coco. Nagiging action star kami para dito sa ginagawa namin na Batang Quiapo.
Hindi, sobrang great experience kasi hindi namin nagagawa yung mga ganitong bagay na gumagapang sa talahiban, sa damuhan, sa maputik, sa magulo. And habang naka-acting na talagang lalaban kami, may pabarilan kami. So yung mga napapanood natin kay Tanggol na action, pati kami nadadamay sa ganda, sa art ng action na teleserye. So very, very unforgettable experience and looking forward for more kasi mahaba-haba pang lalabanan ni Tanggol at nandito ang tropa. Nasa likod niya lalaban para sa kanya.
Hindi porket na nakahawak ka ng baril, action na. Kailangan din ng galaw namin, paano yung paghawak ng baril, tsaka syempre hindi madali yung ginagawa namin. O nakikita nyo sa pinapanood, madali lang. Pero ito yung ginagawa namin, hindi madali. Pero binibigay namin ito para sa inyo.
Medyo mahirap and eto, may mga natamo akong sugat, tsaka ito medyo namaga. Kasi merong eksena doon na talagang gagapang ako, so kailangan kong buhatin yung, yung katawan ko. Eh medyo <laughs> mabigat yung katawan ko. Pero yun nga, at the same time, saya siya. And syempre, kapag nakita mo yung pinaghirapan mo, pag napanood mo, iba sa feeling yun, na kahit mahirap, pero maganda yung kinalabasan.
Actually, na-miss ko yung ganitong taping, yung gapangan, barilan, kasi during nung nag-probinsyano uh, kami, same experience. Hindi ko naramdaman yung pagod kasi nung bata ako, gustong-gusto ko tong larong to eh. So parang pakiramdam ko naglalaro lang ako sa playground ko. Sobrang sarap ng experience every time. Nilook forward ko lagi pag merong mga action scenes. Pag wala ako sa field, nag-Muay Thai, nagtitraining ako, dapat may conditioning ako, yun ang preparation ko para pagdating sa set, ready ako anytime kung ano yung kailangan sa akin. Dapat maging healthy lagi. Vitamin C, water. Lagi may water kami sa set. Meron naman kaming medic dito. So, okay kami one hundred percent. And itong mga, ito, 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 ito. Yan, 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 yan. Ito, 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 ito. Yan. Masarap yung ganyang feeling. So, wala na kaming retouch, retouch dito. Kung ano yung unang makeup namin, pawis, tuloy-tuloy na yon.
So marami kaming kaliwat kanan ng mga action.
Mahirap palang ginagawa ni Tanggol. Be. Dugo at pawis ang pinupuhunan ni Tanggol para mapaganda lang itong palabas natin.
Basta abangan nila ang mga matitindi pang aksyon.
And pataas ng pataas ng pataas yung mga eksena, especially yung mga action scenes and yung kwento, palalim ng palalim, and mahuhook ka talaga at hindi mo mamibitawan kahit maghugas ka ng pinggan, isa-stop mo at papanoorin mo yung Batang Quiapo hanggang matapos kasi ayaw mo siyang bitawan.
Lumalakas kami dahil sa inyo. Mga kapamilya, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa Batang Quiapo.
Huwag ang anak ko! Ako na lang! Huwag ang anak ko! Huwag!